Ayan, good morning, ay good afternoon to everybody. Dito tayo ngayon sa harapan ng Altira. Yan po yung Altira mga guys. Yan po yung Altira. Galing yata sa kwanto. Ayan o. Ayan po yung Altira. Ayan. Yan po yung Altira. O ayan, nandito tayo ngayon sa daan. Ayan, di ba? O ayan po. So, ayan. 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 Tayo sa daan mga guys. O. At yan yung si Altira. Ayan. Dito na ako sa eskwela ng alaga ko. Kaaga ko, ano gagawin ko dito? My God. Uh, alam ko na, ano kaya yung bibil? Oh, mamaya na lang ako magpaload mga guys. So, ayan. Andun yung laki ng mga building ng Altira. Oh, ba? Ayan. Ayan yung malaking pan dito. Oh. Ayan. Ganda yung building dito. Oh. So, ayan. Mm-hmm. Mm-hmm. Alam ko na pupunta natin. Pupunta tayo doon sa IKEA. Magpunta tayo sa IKEA. Kung anong gawin natin sa IKEA. Oh. IKEA, IKEA. Oh. Oh, diba mga guys? Cancel ko tuloy mga guys. So, ewan ko bakit ko na-cancel. Eh, nag-video nga ako. Ayan po. Punta tayo sa IKEA mag-vlog mga guys. Eh, mamaya. Mamaya pa naman ako mag... Eh, sa, ah, dito yung harapan ng Altira mga guys. So, ayan o. Yan yung Altira. Yan. Yan. Yan po yung Altira mga guys. Ayan. So, ayan. Maglakad-lakad lang muna tayo doon sa Maaga pa naman mga guys. So, ayan. Ayan o, ayan o. Hmm. So, ayan. Ito naman yung Nova, IKEA mga guys. Ayan o. Nova. So, ito yung practice ng eskwela ng alaga ko balang araw. Pero sa likuran nito.
我不从你，不从你不是。
Ayan. Ayan. Dito tayo mga... Ayan. Dito tayo. Wow! Ang ganda pala pag oh. Itong cellphone na gamitin ko mga guys. Oh. Oh, diba? Ayan. Oh. Hmm, bakit dumilim siya? Ay, ano ba yan? Yan. Ayan. Ayan. Oh, dito tayo sa fitness. Eto naman guys, yung mga pag-fitnessan. Ayan oh. Kung gusto yung magpa-slim, ay dito lang. Pag-fit. Ayan oh. Wow, sana all. Oh, diba? Ito ay fitness. Pampaganda ng body, mga guys. Ayan oh, fitness, fitness. So, ayan. Ganda ng mga fitness. Oh. Ay! Wow. Oh. Ay. Oh. Okay. Ay! Hmm.
Hmm. Punta tayo sa IKEA, mga guys. Dito muna tayo sa street para naman hindi man palagi sa kung ano-ano dyan. So, dito naman tayo ngayon sa street. So, ayan po. Dito po yung Nova Grand. Ito po yung Nova Grand kung saan nila kami dumadaan. Ayan ang Nova Grand. So, ayan. Ayan po yung park. O, diba? O. Ganda-ganda yung mga building dito. Malalaki. Matatangkad. So, ayan. Ang ganda dito mga guys. So, ayan. Mm, yun yung Altira. Oh. Ayan. So, dito tayo papasok. Pasok na tayo sa ayan mga guys. Ayan. Hmm, ganda-ganda naman to. Kahit mga kahoy-kahoyan lang mga guys. Ayan, bye-bye. See you next time. Ayan, oh. Ito ay sa harapan ng IKEA po. Sa IKEA naman po tayo. At ito na po naman yung Nova Park. Ito po yung sa likuran ko ay Nova Grand Park. <laughs> Ay, parang gano'n na. Eh, malaki kasing mga building mga to dito. Ayan, ayan ang mga building-building nila. Ayan, oh. Oh, ganda-ganda, di ba? Oh, di ba? So, ayan, oh. Oh, ayan. Ganda, di ba? Hanggang sa muli, bye-bye.